Kuya, good morning. Ano yan?
Sili, binili ko.
Bakit anin mo po?
Inuulam ko sa kanin. Pag kumakain ako, hindi pwede yung sili.
Ah. Good morning. Yun, habang nagpapakain ako kay Maymay, nakita ko na naman si kuya dito. Naghihimay siya ng sili. Sabi ko, ano, aanhin niyo yung ano, sili? Sabi niya, inuulam ko kasi ito pag wala akong ulam. Kaya bumili daw siya 10 piso. Tapos ayun, sabi ko, ang almusal ka na po? Hindi pa daw. Sabi ko, sama kita sa almusal, bibili ako ng almusal, tinapay.
It's history. I've played all my cards, and that's what you've done too.
Ayun, nagpatimpla din ako ng kape. Sabi niya gusto daw niya ng kape. At binigay ko kay kuya kape. Saka tinapay, tubig. Ayun, para kahit papaano may pang-umagahan na siya. Makakain siya, hindi pa daw siya kumakain. Panawid gutom lamang sa abot ng ating makakaya. Kung ano lang yung kaya. Kung ano meron, magbigay tayo kahit papaano.
Beside the victory, that's our destiny. The winner takes it all, the loser standing small.